Videoan mo ko, Toyo.
Bakit?
Videoan mo ko.
Oh.
I-ano mo sa... Nakaharap sa akin.
Ayan na.
May message ko si Mami.
Ha?
May message ko si Mami.
Oh, ano sabihin mo kay tita?
Kasi gustong-gusto niya mag-beach.
Beach, umuulan, beach.
Eh, nag-aaya siya mag-beach eh.
Bumabagyo ah.
Mahilig kasi siyang mag-beach. Mahilig siya sa mga dagat. Mahilig siya gumala. Si Dora kasi yun, the explorer yung nanay ko. Ime-message ko ngayon.
Ano sasabihin mo?
Ipaprank ko.
Gagi ka. Papaiyakin mo na naman si tita.
Umuulan kasi, diba?
May bagyo, oo.
So, hindi tayo pwedeng magdagat.
Dalawa-dalawa yung bagyo eh.
Kasi, walang sense kung magdadagat tayo tapos umuulan.
Di mo ma-enjoy.
Pero, oo, di mo ma-enjoy.
Oh.
Pero si Mami kasi, mapaulan, mapaaraw, kahit anong weather. Basta gala.
Basta galaan.
Yes! But yung mga nanay natin ganyan eh. Basta galaan, gusto niyan, go lang ng go. Message ko siya ngayon. Sabihin ko, Mi, tama ha. Mi, mag-ready kayo ng gamit. Nakakuha ako ng piso fare. <laughs> Abangan natin yung reply. Tignan natin. Pero, hindi natin talaga papupuntahin ng Boracay, mga idol. Abangan nyo to. Sobrang nakakatawa nito. Tignan natin kung marami ba. Si Mami kasi lagi maraming dalang gamit. Tignan natin kung ano magiging itsura at magiging reaction niya sa gagawin natin prank na to. Let's go. Ayan na, nag-reply na si Mami. <laughs> Tignan natin. Sige, yan sinasabi ni Jolo. May sinabi ka ba sa kanya? <laughs> Sabi daw ng bunso kong kapatid, mga idol, kung may sinabi ako sa kanya. Gusto talaga nila magdagat. Re-replyan ko lang. Sabihin ko, sa 25 alis natin ng 9 p.m. 3 days lang. 2 days lang. 2 days lang. Check natin kung nire-reply.
Oh, ba't natatawa ka?
Tawa kasi ako kay Mami. Hindi man lang siya nagtataka kung bakit aalis ng biglaan, may bagyo, tas magdadagat. Basta galaan. <laughs> Tingnan mo, sabi niya, so balik natin Saturday. Aalis tayo ng Friday. Sabihin ko balik natin Sunday, 27. So, 25 to 27 lang tayo.
Ang ikli naman nun. Kahit ako, magtataka ako. Ano ba yan?
<laughs>
Magbubuka ng bora, tas ganun lang kaikli.
For the gala, let's go! Since nag-uulan, syempre, hindi pwedeng matuloy agad kung pupunta tayo ng Boracay kasi nakakapagtaka. Though hindi siya nagtataka kasi gustong-gusto nga naman talaga niyang gumala. Pero message natin ngayon. Sakto ka-chat ko siya. Standby muna sa alis. Baka makancel flight. Punta Boracay. Ayan. Chinat ko na.
So, tignan natin kung anong ire-reply niya at sasabihin niya dun sa message ko. Nag-reply. Oo, alam ko yan. Ano, i-push pa, kalurky.
Sabi pa tingin.
Naniniwala na siya. 9 p.m. yung flight, pero hindi talaga tayo lilipad. Meron lang tayo importante pupuntahan bukas. Tapos, bit-bit nila yung mga luggage.
Sino?
<laughs> Ano masabi mo kay mami?
Eh, ikaw muna, eh.
Eh! So mga idol, andito na kami sa arrival ng... Ewan ko kung nakikita niyo ako. Andito na kami sa <laughs> arrival ng Terminal 3. Kunwari pupunta na kami ng Boracay. So, nandito na tayo! We're going to Boracay! Let's go!
Boracay, grabe. Bumabagyo.
Piso pair.
Boracay.
Piso pair.
Basta piso pair, no?
Maagap tayo sa piso. Shout out Cebu Pac!
Dami mo namang dala.
Tayo.
Oh.
Nandyan dyan.
Ano to buong ano? Ilang linggo yan?
Ka ba doon?
Isa rin to.
Hoy!
Dami dala.
May ano yan, may jacket, may
Ah, bakit mga nakachit sapatos pa kayo?
Kala mo
Eh, beach naman yon.
siyempre!
2 linggo, 2 days lang yun.
Okay lang yun.
Uy, ready ready na sila. Ayun.
<laughs> Ang dami malita, gagi.
Hindi magtataka, nakapasok tayo. What will you say, idol?
Hey!
Galong?
Hey!
Hey! Kain muna tayo, hey!
Kain muna.
Kain muna tayo, hey! Bago tayo lumipad, hey! Eto na pala yung ano, maghatid sa atin sa Boracay. Tara, kain ka muna. Hey!
Lupa kayo!
Hey! Ano? Tita? Ano? Ano?
Ano? Mapapa?
Mapapa?
Eh!
Hey!
Ano sabihin mo? Sabihin mo?
Who's this?
Hey!
Ano ta?
Wala!
Ano? Hindi ka nagtataka talaga?
Hindi.
Hey!
Nag-iisip! Naglo-loading! Naglo-loading! Kamustahin mo? Saan tayo pupunta?
Saan pupunta? Gabi na! Anong oras na? Lalabas ka pa kasi?
Nayupak! Nayupak na ako!
Pa-impake. Galing ako ng shrine. Binilisan ko pag uwi. Tapos impake daw kami.
Nagreklamo ka pa. Ako nga, 2 araw na nga akong bumabiyahe. Pagod na pagod na nga yung kaluluwa ko eh.
<laughs> Nag-impake sila para magsundo. Sabi pa niya kanina, ba't tayo nasa arrival? <laughs>
How are you?
It's a
Prank!
Eh!
Hey!
Sabi niya na isang araw, may bagyo na yun, di ba? Punta tayo ng Boracay.
Boracay.
Okay. <laughs> Hindi nagtataka. Bakit pupunta ng Boracay umuulan?
<laughs> Mas worth it to. Mas worth it yung uwi nung kapatid ko kaysa sa Boracay.
Oo, yung surprise.
<laughs>
Pinag-impake lang kami.
Asa yung mga dala niyo?
Tapos, kaya palang tanong sa akin, dalawa na to, bakit kayo
May tignan si Jolo.
Buti na nga rin,
nakasapatos? Aba, natural.
Si Jolo din, di makapaniwala.
Kaya nga eh.
Tapos kaya pala to, wala pala tong gamit.
Wala, cancel. Kaya nga nag-ano din ako eh. Hindi ka nagtaka, tita. Nakapasok tayo pero dito sa airport, di ba?
Sabi ko na ba eh.
<laughs> Sabi ko na nga. Sabi niya mga kanina, bakit tayo sa arrival?
Kaya,
Hindi, dito lang tayo magpa-park. <laughs> Eh!
it's a...
Prank.
This way na. This way. This way to the parking lot.
Wisit ka.
Di, andito na tayo. Halika na. Dali. Welcome to Boracay! <laughs>